Itong itim na to.
Ay, itim. Tsaka, yun oh, dakma. May sako tayo dyan.
O, boss.
Hawakan mo muna, Chong.
Sako ang sako, ang sako. Hawakan mo lang. Lang, lugi ba?
Sa kalapad ng katawan din.
Panalo ka dyan.
Tapos, ano yan, bitik yan.
Ha?
Ang laki ng bibi.
Yung mga kulay yan.
Ito, boss, barako to? Yung kulay puti.
Barako. Oo, barako. Lapad ano.
Ito na lang, boss, yung puti.
Puti na lang.
Yun oh. Dakma oh.
Ano, gano'ng kalapad to? Gano'ng kalapad dyan?
Mga ilang kilos yan, boss, bawat isa?
Ay, nasa kulang 5 to.
5 kilo.
<laughs>
Kakatayin din niya eh.
Oo. O, tingnan nyo.
Okay na yan, boss.
Ikaw kung may 10.
Ano?
Meron ah.
Yo.
<laughs> 10.
<laughs>
Hindi kayo lugi dyan.
Sayang talong doon.
Ayun, may bibi din si kuya dito. Ayun oh.
Itik ka.
Ay, itik, itik. Ayun, may itik din si kuya oh. <clears throat> Ano to kuya? Barako din yan?
Oh, barako din yan.
Itik yan.
Itik. Laki ano?
May halo na yan nakakuha. May halo na itik yan.
Ayun oh. May ano din siya dito. Oh. Yun, kadami.
Itik yan ngayon.
Yun. Ang dami oh. Meron pa. Dami. Ayan mga bay, yan pala nabili natin na bibi, dalawang barako. Ginabi na tayo dahil galing pa tayo sa trabaho. Tapos pinuntahan pa natin yung bibi. Ayun, nabili ko yung dalawa. Panibagong materialis natin yan mga bay para sa pagsisimula natin mag-alaga ng bibi. Ayan. Isang puti at saka kulay blue white yung nabili ko. Ayun, malalaking lahi mga bay. Batang bata pa yan pero malalaking lahi. Ayan, nadagdagan naman yung mga alaga natin. Ayan, panimula yan mga bay sa panimula natin pag-alaga ng bibi. Okay. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung kayo po ay bago lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot lamang po ang notification bell para may update kayo sa mga susunod pa nating mga video. Maraming maraming salamat mga bay sa panonood. I-update ko lang kayo sa bago nating materialis na nabili. Ayan. Ayan. Pagkadating ng itong dalawa na to, inasawa agad ng dalawang bagong bili natin na barakong bibi. Bali, apat na yung barako kong bibi dyan. Ayan, dinagdagan natin para mabilis dumami yung mga alaga natin, mga inahin na bibi. Sa ngayon, may naglimlim na tayo na tatlo. Tapos yung iba, yung dalawa nangingitlog. Tapos yung iba, paitlog pa lang. Ayan, magsisimula na tayo magpaparami. Maraming maraming salamat sa panonood. Thanks for watching. Bye-bye.